Para sa inyong kaalaman, ako ang tinaguriang uh, Chili Boy ng Surigao del Sur. Yan ay nasasakupan sa Mindanao. Chili Boy. Ah, ito. Yan. Pag uh, walang merienda, ito ang ginawa ko merienda. <clears throat> Wow, dami. Ang gagawin ko, hindi ko isa-isahin, kundi buo. <laughs> Kaya nyo? <laughs> Ito ay challenge ha. <laughs> Ako kasi pag kumakain ako ng uh, sili, habang nangunguya ako ay nagdadasal. Hirap paghawakan, no? Mm. Mm. Ganun talaga. Diba ako, pag merienda ko itong ano eh, itong sili. Ito, pag walang pera, itong ginagawa ko. <coughs>
Tira gini boss oy. Sus.
Ako. Alam nyo, pag kumakain ako ng sili, hindi naman sa akin yung sinisipon, tsaka kuya medyo uh, umiiyak na konti. Kasi pag ako kumakain ng sili, naaalala ko si Itay, ay uh, namatay yun, naghalong-kalong-kalong ko. Kaya pag kumakain ako ng sili, naalala ko talaga siya. Hmm. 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 Iba epekto. Comment lang kayo sa baba. Ah. People ako. <laughs> Dami nun. Diba? Oh. Ito ang chili boy ng Surigao del Sur. Bro Lindo T V, please. Or Bro Lindo Lingaya. Thank you.